Ayan ang mga kasamahan ko guys. Ba? Ayan, si Miss Imelda Panyo. Guys, welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayun guys, samahan na naman ninyo ako sa aking mga video ngayon guys. Ayun guys, may, may pupuntahan lang kami guys. May meeting kami pupuntahan. Ayan guys, ganito ang ayos ko. <laughs> Hindi ko kasi makita yung payong ko kaya ang ginawa ko, nagsombrero at saka yan, naka long sleeve. Parang maano lang ang init. Eh, mamaya-maya, sasakay na naman din kami ng tricycle. Ito na kami sa pupuntahan namin. Ayan. Mel, dali Mel. Ayan guys, nandito na kami sa Antipolo del Sur. Ayan. Ayan, napila kami dito. Ayan guys. Ayan, pili tayo. Masyadong mainit. Ayan. Buti lang may, may paypay na. Ayan guys, pauwi na kami ni Miss Imelda Panyo. Ayan guys, alisin ko muna itong sweater. Oh. Naka-sweater ako. Ay, wala na akong... Oh. Ayan guys, pauwi na kami ni Miss Imelda Panyo. Saan ka sila? Ayan guys, pauwi na kami. Ayan guys, pauwi na kami ni Imelda. Tapos na ang meeting namin. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.